Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang posibleng pagbabalik ni Blake Griffin sa NBA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang bagong malaking pasabog ng Los Angeles Lakers patungkol sa kanilang kupunan. Matapos nga pong hindi makapirma ng kontrata ang veteran superstar na si Blake Griffin sa nagdaang offseason, ay nananatili na nga po siya hanggang ngayon bilang isang free agent. Pero kahit na ganon ay hindi pa rin nga na po sinasarado ni Griffin ang posibilidad na pagbabalik niya sa NBA at paglalaro niyang muli sa kanyang dating kupunan. Ayon pa nga po sa naging pahayag nito sa isa sa kanyang mga interview, bagamat man nga po komportable siya sa kanyang ginagawa ngayon, ay kinukonsidera pa rin nga po niya ang posibilidad na pagbabalik niya sa lineup ng Boston Celtics bago pa man sumapit ng playoffs. May lumabas rin nga pong balita ngayong araw na mismong si Derrick White at Payton Pritchard na nga po nagsabi na marami sa mga players ng Celtics ang pinipilit ng kanilang team na pabalikin sa kanilang lineup si Griffin ngayong season. Kaya dahil nga po dyan ay nagtrending na nga po ngayong araw sa social media ang pangalan ni Blake Griffin, since maaari pa nga po niyang mapalakas pang lalo ang lineup ng ating best team na Boston Celtics. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, papayag ba kayo na kunin muli ng Celtics ang isang Blake Griffin ngayong season? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin iyan. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong malaking pasabog ng Los Angeles Lakers patungkol sa kanilang koponan. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa nga po ang Lakers sa mga koponan na sobrang nag-struggle sa kanilang mga nakalipas na laro ngayong season bunsod ng pagtatamo ng injury ng kanilang mahalagang players. Yes, halos lahat nga po ng kanilang mga defensive player, rebounder, at big man ay nagtamo ng injury na siyang dahilan bakit sobra silang nahihirapan na pahintuin ang kanilang mga nakakatapat. Kaya dahil nga po sa kakulangan nila ngayon ng player sa kanilang kasalukuyang lineup at rotation, ay marami na nga po mga analyst at fans na nagsuggest na kailangan na nga daw po ng kanilang team na kumuha ng at least isang player na bibigyan nga po nila dito ng 10-day contract at pansamantalang tutulong sa kanilang kupunan habang nagtatamo pa ng injury ang iba nilang mga manlalaro. Pero ayon na rin naman nga po mga katrop sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw ng isang NBA insider, wala na rin naman nga na pong balak pa ang front office ng Lakers na kumuha ng bagong player sa buyout market, since malaki pa rin nga po ang kanilang paniniwala na kakayanin ng kanilang kasalukuyang lineup na manalo sa kanilang mga susunod na game kahit makakaharap man nila dito ang ilang mabigat na koponan ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.